Ayan. <laughs> Ayan. Ah. Yan po ang diwata ng Marilaque. <laughs> Ay, harap. <laughs> Guys. Ayun, kamote, oh. Yari kayo, <laughs> magsumobra kayo sa tulin, oh. Okay, mga kamote. Yari kayo sa mga pulis Rizal. Guys, tingin. Yan po ang yan po ang diwata ng Marilaque. <laughs> Harap! Harap! Ay, harap na kayo. Ayan guys, oh. Oh. Talikod ka, tingnan, talikod ka doon sa kuano. Ilalim. Harap ka dito. Ayan guys. Nagpune pa ang diwata ng Marilaque. Oh, baka tumalon ka dyan, baka tumalon. <coughs> Ayan guys, oh. Oh. Ito yung tinatawag na syudad sa gitna ng gubat. Yan, kita niyo yung kuan. Kubo namin kanina, yun, oh. Yung pic, yung may may bubong na, asan yung bubong? Green. Saan ba? Hindi ko makita. Asol. Green. Basta doon kami, guys. Yung ginagawa ng lawasan na yun, doon kami ngayon, doon kami. Bago dumating doon, doon kami nakatira. May bahay kami kanina. Yung pinuntahan pa rin namin kanina. O, harap na dito. Harap na kayo. Init. Oh. Huwag ka na kasimangot, nakangiti ka dapat. Ayan, oh, oh. Yan ang diwata <laughs> ng Marilaque. <laughs> Tingin. Ayan na, ayan na. Oh. Diwata ng Marilaque, guys. Hop, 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 hop. Dili ka, dili ka. <laughs> Diwata ng Marilaque, guys, oh. Ah, tingin. Yan ang diwata ng Marilaque. Ah, alam mo? Mag-aabang ako dito ng mga kamote na riders. Kamote na riders. Ang dami ng buhay kumitilyang Marilaque na ito. Okay guys, ten four na. Uwi na kami. Yan. Napakalalim yan. Okay, ten four.